Hi guys! Good afternoon. Ngayon, pupunta ko sa dentista ko guys kasi yung ipin ko, kumain ako ng ano yung crab. Nakagat ko yung <laughs> ano ng crab. Parang sumingit lang doon sa ipin ko. Nag-crack yung ipin ko guys. Ngayon, tumawag ako sa dentista ko. Wala daw bakanting oras. Eh, sige sabi ko magpa-reserve ako kung bukas o sa isang bukas ano, wala daw, wala daw talagang bakante. Sabi ko, eh paano to? Mawalan ako ng ipin. Sa ipin ko dito sa ano. Sabi ko, paano to? Sabi niya, eh sumasakit ba? Sabi ko, hindi nga sumasakit yung ipin ko. Ang sumasakit yung dila ko pag sumasagi doon sa crack na, na, na-crack na ipin. Tas ngayon, sabi niya, paano kaya to? Sabi ko, eh, gagawan niyo naman ng paraan. Sabi ko ng ganon. Eh di, sabi niya, o pwede ka ba sa ano, bukas, kasi kahapon ako tumawag, pwede ka ba bukas ng alas kwatro ng hapon? Sabi ko, okay na. Kasi uh, isang oras at kalahati yon. Pag ginagawa nila, minsan dalawang oras, ay may pasok pa ako sa gabi, wala magagawa. Kaya, samahan niyo ako guys, pupunta tayo sa dentista. Every four months, dapat every three months pupuntang dentista ako. Eh, ginagawa ko, sayang yung pangbayad. Tapos, ano, linis lang, cleaning lang. Kaya every four months ako nagpupunta. Last ko pumunta December. Ay, hindi na ako makapag-intay ng April. Nag-crack nga yung ipin ko. Kaya, pupuntahan ko sila ngayon. Ayusin ko yung I A P. Kaya, samahan niyo ako guys. Tara. Andito ako sa ano, labas ng bahay. Tapos guys, bago ako pumunta ng dentista, dadaan muna ako ng supermarket. At ano, titingin ako. Kasi doon sa supermarket na pupuntahan ko, Beisha ang ano. Meron doong malaking shampoo, malaking body soap. Wala pang siyang sengin. Pero pag nilagyan mo ng tax, sengin na malaki siya. Ano, papa, magpa door to door kasi ako, papuntang Bisaya. Magpa door to door ako kasi yung stepfather ko at saka yung nanay ko nagda-diaper na. Ngayon, may nabili ako sa recycle ng diaper. Pag, binib-, pag binibili mo sa drugs, sa drugstore o kaya sa supermarket, nasa one thousand, out, nasa three thousand yen. Na kulang, ilang laman lang nun, twenty-eight piraso lang ang laman. Tapos ngayon, may nakita ako sa recycle, apat na pack, malalaki. Ang laman ay eighteen yata. Nasa five hundred lang. five hundred yen na wala pang two hundred. Ah, wala pang five hundred yen na pasa, na, magkano ba yung five hundred yen? Wala pa yatang two hundred, three hundred.
Eh, yung pagbago ang bibilhin, nasa three thousand yen, nasa one thousand plus mahigit, ay twenty-two lang ang laman. Kaya, bumili ako sa, siyempre, hindi pa naman bukas yun, bago pa naman yung diaper na yun eh. Hindi, ewan ko bakit meron doon sa recycle, sa ukay-ukay ba. Binili ko ng apat na piraso. Ang gagawin ko sa mga diaper, ibabacuum ko yun. Mayroon kasi sa Daiso yung, yung ilalagay mo sa sopo tas babacuumin, mayroon noon. Para maraming mailagay. Kasi mayroon din akong mga, yung mga pagkain na hindi naman kinakain dito sa bahay, mga bigay-bigay, mga kape, ganyan. Hindi naman gin-, hindi naman umiinom dito sa bahay ng mga ganyan. Kaya papadala ko sa Bisaya. May nagbibigay ng mga chocolate, mga biskwit. Sayang, di ba? Ilagay ko na sa dalawang box. Twin kasi yung in-order kong box. one thousand, ano, ichimang yongseng. Pag binakyum mo yung mga laman-laman, diaper, mga damit, ano, marami kang mailagay. Ang bagahe ko papuntang Manila lang, tapos mayroong mga pinsan ako, pamangkin ko uwi ng Bisaya. Ipapasabay ko na lang, babayaran ko na lang yung bagahe. Andito na sa tunnel. Di maawit ang damdamin. Grabing iyak ko, guys. Kahapon. Sorry po. Na, hindi, hindi yun sa yung ano, yung ayaw ka ko'y Duterte, gusto ko si Duterte, hindi sa ganun eh. Matanda na kasi. Diba? Hmm. Pero Duterte talaga ako, guys. Tunaw na yung mga snow, guys, sa bukid. Ayan o. Yung stepfather ko, guys, sixty-five o sixty-four lang yata yun. Tapos yung mother ko, nanay ko, mag eighty-two na siya. Nasa Bisaya sila, pinauwi ko noong December kasi nga yung stepfather ko nalumpo na, nakatatlong atake na yata yun sa, yung, ayun, ganun. Tapos yung nanay ko, okay naman. Kaya naman niya yung sarili niya. Meron pa ako doong tatay, yung totoong tatay ko talaga nasa Bisaya. Bali tatlo yun silang sinusustentuhan ko. Ito na siya, oh. Ito mura lang yung sabon, oh. Magkano to?
Ah, nagmahal na siya. Dating four hundred plus lang yan. Ito guys, body soap siya. Ayan oh. Ay, oo nga. Nagmahal na siya. Ito oh, one thousand two hundred na siya. Maganda sa katawan to. Ayan oh. Ito ginagamit ko. Ito naman, ilang M L ba to? two thousand, mala-, mas madami to. Pauwi na ako guys. <laughs> Galing sa dentista. Mas mahaba pa yung inantay ko, yung four o'clock. Hindi nasunod. Nagiging four thirty. Tapos ginawa yung ipin ko, fifteen minutes lang. Sandali lang. Ang daming ano pasyente sa din, doon sa pinuntahan ko. Mga ano, mga estudyante. Siguro pagkatapos ng ano school, yan dumadaan sila doon. Buti nakasingit ako ng oras eh. Dapat wala. Busy sila. Matanda na yung dentista pero magaling siya. Nakakatuwa yung dentista guys kasi yung ano sa-, sabi niya, oh, daijoubu, daijoubu, okay, okay lang, okay lang. Hindi yan ano, hindi yung cavities yung ngipin mo, nag-crack lang talaga yan. Sa isip-isip ko, paano magkaroon ng cavities yan? Eh, paano sira eh? Every three months nga ako nagpapalinis, four months.